Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, natuloy na yung muling pagkikita ni Kalingap Dan at saka ni Joy Diwata. Ano po, at natuloy na yung kahilingan ni Kalingap Dan, ano, para gamot doon sa kanyang sakit. Ano po ba yun? Yung Yakapsul. <laughs> Ah, grabe, no? Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, Kalingap Dan, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay pinuntahan kaagad ni Kalingap Dan ni itong si Joy Diwata. Ha? Pagkarating na pagkarating niya talaga nga naman, ano, na na-miss nila ang isa't isa, ano po, at natuloy na yung Yakapsul <laughs> na hinihiling ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Hi, Joy. <laughs> Joy, kamusta?
Okay lang. Kayo?
Okay lang. Kakauwi lang. Miss kita, Joy. Walang hug? <laughs>
Mag-please ka po.
Joy, pwede pa hug? Please. <laughs>
Namiss ko din po kayo. Pasok po.
Pasok daw. <laughs> Tara, Joy. Kain tayo.
Tara na po.
Tara. Eh, Joy, wait lang.
Miss talaga kita. Thank you ah, na pinagbigyan mo agad ako sa paano. Pagdating ko pa lang dito. So, tara.
Ito din naman po. Yan. Miss din po kita kaya nag...
Kaya sumama ako.
Okay lang din sa akin.
So, tara. Joy, kailan exam mo?
Ngayong week po. Ngayong week, may mga subject na kami ngayon sa amin. Tapos, sa sunod na week, meron din. Hindi naman sabay-sabay.
Kamusta? Kamusta naman yung pag-review mo?
Okay lang.
Mahirap? Nag-aalala yung mga, ano, mga nagmamahal sa'yo na ano, parang stress ka na daw sa school. Mahirap. Bakit?
<laughs> Mahirap eh.
Mahirap talaga. Pero kaya naman.
Kaya naman.
Ano lang yan. Sa umpisa lang yan. Ano naman, nagtitiwala naman ako sa'yo na kaya mo yan. Matatapos mo yan. Second year ka na, di ba? Ngayong next school year. Di ba? Ang bilis lang. So, meron pang ano, 2 taon na paghihirap. Pero kaya mo yan. Stress ka ba, Joy? Hindi nga. Parang hindi naman. Blooming ka nga eh, kahit may sipon ka. Kahit naman mo na ilong mo. <laughs> Ang cute. <laughs> Ba't may sipon ka? May allergy ka ba? Rhinitis?
Sinus.
Meron ka nun? Pareho pala tayo eh. Eh di ba ako tayo sa malamig? Nagsugat na nga ilong ko. Sinipon kasi ako ng sobra. Ano rin kasi yan? Kakapuyat. Ganyan din pag kulang sa tulog, sinisipon. Ganyan ako.
Paano hindi mapupuyat? Tawag ka ng tawag kayo.
<laughs>
<laughs>
Yun na nga po, no, napanood po natin yung video, no, at nakakatuwa naman at nakakakilig ang mga pangyayari, ano po. At dito nga po nakita natin, ano, na talagang si Joy Diwata ay medyo nagulat, ano po, doon sa pagdating ni Kalingap Dan, ano, at makikita po natin sa kanya na talagang yung kanyang pagharap ay talagang yung kanyang tawa ay walang katumbas, ano po, at yung kanyang kilig ay talagang kitang-kita naman natin. At halatang halata natin, ano, yung kanyang kilig, ano, yung kanyang mata ay kumukuti-kutitap, ano po. <laughs> At ganun din po si Kalingap Dan, ano, talagang nakita ko yung itsura ni Kalingap Dan, eh, titig na titig po siya kay Joy Diwata. At humiling po kaagad siya ng isang yakap, ano. <laughs> Sabi niya, pwede ba bigyan mo ako ng yakap? Ano, kasi doon sa Taiwan, sabi niya, pagdating niya, ano, ay Ihingin niya po kay Joy Diwata yung kanyang hinihiling na yakapsul. Ano, nung may sakit po siyang ano, <laughs> may sakit po siyang sipon, ang tanging makakagamot daw po sa kanya ay yakapsul. At ito, nakita po natin na talagang natuloy na yung yakapsul, ano po. <laughs> Tuwan-tuwa naman po ano, yung bawat isa sa kanila, ano. Kumbaga ay para bang hindi nagkita ng ilang taon, ano. <laughs> Pero 10 araw lang naman po sila na hindi nagkita. Pero siyempre sa mga in love na tao ay parang napakatagal na po noong 10 araw, ano. <laughs> Ang katumbas po noon, siyempre, ay baka yung 10 araw ay 10 taon. Ano? <laughs> Ganun po katindi, ano, yung pagmamahal nito sa bawat isa. Ano po, at talagang makikita naman po natin, ano, na bawat isa ay talagang excited, ano, doon po sa kanilang pagkikita, ano po. Minamasdan ko po yung mukha ni Joy Diwata, eh, no, yung kanyang tawa, eh, talagang makikita po natin na may kasamang ano, eh, may kasamang kilig at pagmamahal, ano po. Kumbaga eh, hindi lang po niya masabi, ano, na talagang siya ay tuwang-tuwa kasi dumating na po itong si Kalingap Dan, ano. At yun na nga, ano, napakarami po ng pasalubong dito ni Kalingap Dan. Kitang-kita naman po natin, ano, talagang napakarami. At ang pinakamaganda po na gusto kong napanood dito ay yung nandun sila sa sasakyan, ano, yung pababa na po itong si Joy Diwata, no, biglang hinawakan ni Kalingap Dan yung kamay ni Joy Diwata, no, at ang sabi niya ay thank you. Ayun po ang sabi niya, ano. <laughs> At kasi pinagbigyan po kagad ni Joy Diwata ang kahilingan ni Kalingap Dan, ano. At yun na, ano, sabi niya ay na-miss nga daw po niya etong si Joy Diwata, ano. At ganun din naman po si Joy Diwata dito kay Kalingap Dan, ano. Kumbaga ay talagang miss na miss talaga nila ang bawat isa, ano po, at kitang-kita naman natin, ano po. Kaya yun, ano, dito ay makikita po natin na talagang ang bawat isa sa kanila ay in love, ano po. <laughs> Kumbaga, eh sabi nga ay walang aminan, ano, pero kitang-kita na, ano, kahit hindi na po sila umamin, ay kitang-kita na po natin <laughs> sa kanilang mga kilos, ano, sa kanilang mga sinasabi, eh talagang kitang-kita na po natin na itong dalawang ito ay nagkakamabutihan na. Ano po. Pero siguro ay aamin din po yan sa <laughs> atin. Ano, bagamat sa ngayon ay wala pa pong umaamin, pero nandoon na po, no, kitang-kita natin, ano, na talagang kung pwede lang, ano, yung una nilang pagkikitang ganon, yung pagbukas ng pinto, ano, kung pwede lang ay talagang Makayakap ka agad at na makakiss, eh baka gawin, ano. Kaya lang siyempre, eh, nagpipigil pa rin po, ano, ang bawat isa. Ano? <laughs> Nagpipigil pa rin, siyempre. <laughs> Wala nang aminan eh, wala nang aminan eh, ano. Pero halatang halata na. Ano po, kaya ayun, ano. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.